Hello guys! Today's video ay magluluto ako ng camote que. Alam niyo ba guys na ang camote que ay may ang kamote ay may iba't ibang uri o kulay. Ito ay may kulay dilaw, kulay puti at purples. Ito ang aking binabalatan ay purples dahil ito ay mukhang masarap kaya ito ang aking iluluto na camote que. Hiniwa ko siya ng pahaba dahil mas gusto ko ang pahaba dahil madali lang siyang kagatin. Ito guys, let's start. Iluto na natin ang ating camote que. Nagpainit, magpainit na po tayo ng mantika at isunod na natin ang ating kamote. Ito ang talagang meriendas na, na, na popular dito sa Pilipinas dahil ito ay napakasarap at talagang magugustuhan ng lahat. Guys, ganyan lang po at ipinatong ko ang asukal at hinayaan ko lang po siya dyan sa kawali at hinalo ng bahagya para maluto po ang ating kamote. Dapat guys, ang texture ng ating camote que ay malutong. Dahil kapag malutong ang ating camote que ay talagang ito na ang matatawag na perfect na camote que at hindi siya masyado nagdidikit-dikit kapag ito ay ating kinuha. Ang camote que pala ay meron din benepisyo sa ating katawan. Ito ay mataas sa ito ay mataas sa vitamins and minerals, kaya hindi natin dapat isnabin ang kamote. At ang camote que ay isang napakasarap na merienda na magugustuhan ng lahat. Tara guys, at tikman na natin ang ating niluto na camote que. Jen. Wow! Napakasarap naman ng aking luto. Talagang nakuha ko ang tamang luto niya. Siya ay perfect at hindi siya malagkit. Madali lang po siyang hawakan. That's all guys. Thanks for watching. Sana nagustuhan nyo ang aking pagluluto sa ating camote que. Bye-bye!